Hi guys, uh, good morning, uh, good afternoon sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat ng mga subscribers natin. So time check tayo dito guys, uh, twelve oh four ng hapon. So araw dito ng Friday. So nagluto ako guys ng ginataan na panga ng barilete. So ang ginawa ko muna dito, uh, pinaksiw ko muna siya sa suka, toyo, tapos sibuyas, bawang, luya. Tapos nilagyan ko rin siya ng sili na labuyo para maanghang. Hindi ko na pinakita sa inyo guys kasi dito lang ko sa cellphone. Tapos sa halos pinatuyuan ko siya. Sabay nilagyan ko naman siya ng gata. Yan guys, oh. Ah, kasi namiss ko kumain ng ginataan na barilete. Tapos nilagyan ko rin siya ng mustasa na gulay. So palambutin ko lang muna siya. So medyo matagal tayong walang upload guys kasi sobrang busy ko. Kaya mas priority ko yung pag-aaral ko, pagtatrabaho ko, kaysa pagbablog ko. So ito guys, paminsan-minsan na lang talaga. So shout out ko sila Ate Nining, sila Bay Apro, sila Bay Pidoy, sila Ate Arlene, lahat ng mga Faustino pamilya dyan sa Abra, Bari, Barito, Olongapo City. At lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Forestry, sila Joy Pahe. At uh, ganun din sila Ian, pamangkin namin, nakatira doon sa bahay. Uh, maraming thank you sa inyong lahat, sa mga nanonood ng mga video ko. Kahit nakakunti lang tayo guys, uh, I really appreciate sa mga bumabalik-balik pa rin sa video ko. So mayroon tayong dalawang channel guys, isa yung Asborn Vlog at isa yung Bersal Vlog. So ito guys, uh, meron din kaming ulam, isa pa na pork chop. So nung isang araw pa to, binabad ko na siya sa oyster sauce. Bali dalawa yung ulam natin ngayong tanghali. Binabad ko siya sa toyo, tapos nilagyan ng paminta, nilagyan rin siya ng bawang, tapos nilagyan rin siya ng konting suka at konting asukal para medyo matamis-tamis yung pork chop natin. So halos nakalimutan kong lutuin to. Sabi ni Alfroilan kanina, gusto daw niya kumain ng pork chop. So sobrang busy ko, yung ulam namin halos hindi na namin maluluto. Talagang dito sa amin guys, trabaho bahay.
So, uh, thank you pala doon sa mga teachers kong nurse sa Academy Healthcare of Services. Uh, maraming thank you sa inyo at done na rin yung theory ko, practicum na lang ako. Then pagkatapos, uh, volunteer na lang. Uh, next year, may awa ang Panginoon, graduate na ako. At ngayon, uh, yung trabaho ko, nandoon ako sa facility, sa Ashburn, sa downtown. Medyo malayo dito sa amin guys, uh, twenty-one minutes. Kung ihahatid ako ng mister ko, twenty-one minutes. Pero pag nag-bus ako, uh, dalawang sakay ako ng bus, inaabot ako ng uh, one hour and thirty minutes. So, pasensya na kayo guys no, sa maiksi kong video. Hindi ko na naipapakita sa inyo yung mga ingredients ko. Sinasabi ko na lang sa inyo kung ano yung ingredients ko. So, yun lang guys. Uh, maraming thank you sa inyo. Laging mag-iingat. I love you all sa lahat ng mga subscribers natin. At see you sa ating next video. Thank you, thank you.